Inalala ng Pangulo ang mga proyekto ng kanyang yumaong ama na si Pangulong Ferdinand A. Marcos Senior na nagtayo ng modernong kalsada mula Surigao hanggang Davao. Binigyang diin ng ating Pangulo na ang reformang agraryo ay hindi lamang dapat magtapos sa pagtanggap ng mga titulo kundi pagbibigay din ng todo-todo na suporta, kung kaya't ang paglilipat ng mga sertipiko ng farm-to-market roads at farm machineries at equipment sa local government unit at Agrarian Reform Beneficiaries Organization. Binigyang diin din ni Pangulong Marcos Junior na dapat makalaya ang mga magsasaka sa pagkakautang at maibsan ang iba't ibang hadlang na nagpapahirap sa kanila. Higit pa rito, binanggit niya ang pagtatatag ng Agusan del Sur Provincial Soils Laboratory ng pamahalaang panlalawigan, na binanggit ang modernong proyekto bilang una sa uri nito sa Mindanao at isa sa mga programa sa reformang agraryo na makatutulong sa pagtaas ng kita ng mga magsasaka sa rehiyon. Atin pong pakinggan ang kanyang mga sinabi, mag-subscribe na rin po at magkomento.
Ang ating kalihim ng Department of Agrarian Reform. At uh, masasabi ko, alam nyo po, baka sa itsura niya hindi nyo makikita pero matagal nang hindi natutulog yan. Dahil hindi ko siya, hindi, hindi ko siya tinitigilan. Kailan ba natin matatapos? Kailan ba natin pwede i-subdivide na lahat ng mga consolidated C L O A? Kailan ba natin matapos ang listahan kung lahat kung sino ang mga agrarian reform beneficiary? Kaya patuloy ang prosesong ito. At binigyan namin ng tibay yung kasama sa Emancipation Act na hindi lamang titulo ang binibigay, kundi pati suporta, pati makinarya, all of these things na pagsuporta sa amin. The uh, Agusan del Sur First District Representative Alfelito Bascug, Agusan del Sur Second District Representative Adolf Edward Plaza, Agusan del Sur Provincial Governors, uh, uh, Provincial Governor, and all the governors, Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur and Norte, and Dinagat Island ang uh, represented ngayon dito na makakatanggap uh, na meron na, na merong agrarian reform beneficiary. Ang ating mga, ang pinakamahalaga na grupo na nandito ngayon, ang ating mga agrarian reform beneficiaries. My fellow workers in government, ladies and gentlemen, uh, magandang hapon po sa inyong lahat.
If hindi ko na ipapakilala, nandito pa po ang ating mga cabinet secretary. Dahil po ang uh, aming ginagawa ay nandito po si Secretary Rex Gatchalian of D S W D dahil uh, tinignan din namin yung mga naging epekto. Andito si Secretary Benhur Abalos ng D I L G. Andito rin ang D P W H, ang kalihim si Secretary Manny Bonoan, Secretary of Health, uh, Secretary Ted Herbosa, at sa Department of Agriculture na marami siyang aayusin, si Secretary Kiko Laurel. Andito po silang lahat dahil ang approach po namin sa lahat ng mga problemang hinaharap ng pamahalaan ay hindi lamang ang isang departamento lamang ang uh, humahawak. Dahil ang mga problema naman na hinaharap natin ay hindi ganun kasimple na isang department lang pwede na maayos. Kailangan ng tulong ng lahat ng iba't ibang departamento. Kaya, kaya po, ang tawag po namin dito is whole of government approach. Lahat ng buong, lahat ng ahensya, kung tayo'y nangangailangan ng tulong, lahat ng ahensya ng pamahalaan ay handang tumulong. Maraming salamat at uh, sa mainit ninyong pagsalubong sa akin ngayong hapon na ito. Hindi, hindi ko man kayo nadalaw noong nangangampanya ako sa pagkapangulo, niyakap pa rin ako ninyo at uh, ang aking pangarap na pagkaka, ang aking pangarap na pagkakaisa ng ating bansa. Ibinigay niyo sa akin ang napakahalagang regalo, ang inyong pagtitiwala. I'm not here not to uh, not only to thank you uh, for your support in the last election, but also for your encouraging support for the programs under the banner of Bagong Pilipinas. Nandito po ako ngayon, hindi lang upang maggawad ng proyekto o magpasinaya ng mga bagong programa. Higit sa lahat, andirito ako ngayon upang magbigay ng aking matibay na garantiya na sa Bagong Pilipinas, ito ang ating puspusing, puspusang gagawin. Develop Dinagat, Sulong Surigao, Abante Agusan. Hindi lang po, hindi lang po ng pamahalaan, ngunit pero para sa ating lahat. And I make that vow because as a region rich in resources, you do not only deserve it. Above all, it is the responsibility that we owe to our children, a deliverable to the next generation that we cannot fail.
For me, it is a burden that I carry as a son of a leader who never wavered in the belief in the potential of this region and who worked hard to unlock that potential. My father built a modern road from Surigao City to Davao, the road which forked in Butuan, leading to C D O and beyond. Pati po ang mga proyekto ng mga lalayong bayan, hindi nakaligtaan. Ang, ang irrigation system in Cantilan, Surigao del Sur, one of the many he had built also hanggang ngayon, nandiyan pa rin. As does the Maharlika Highway, which remains the backbone highway of this island. Meron ding mga ipinaglaban ng aking ama na dapat nating tapusin. At yan ang agrarian reform. Nakakapagtaka po ang magtatapos ng sinimulan, ang magtatapos ng si-, aming, aming sinumpa, kaming dalawa ni Secretary Conrad Estrella, ay sinumpa namin na tatapusin namin ang pagbigay ng agrarian reform beneficiaries sa kanilang lahat ng kanilang benepisyo at ng tulong na ibibigay bago kami bababa sa aming mga posisyon. Nakaka, nakakagulat, itong proyektong ito ay sinimulan ng aking ama, Agrarian Reform. That was his first, uh, his first, uh, na, na pinirmahan na batas, Agrarian Reform. At ang kanyang kasama was the Agrarian Reform Secretary, ang, uh, lolo naman ni Conrad Estrella, Secretary Conrado Estrella. Oh. Kaya nung, nagka, nung nata-, nung natapos na ang kampanya at nag-uusap kaming dalawa, sabi ko, sabi ko, mumultuhin tayo ng ating mga ninuno pag hindi natin tinapos yung kanilang sinimulan. Kaya't yan ang aming sinumpa. Agrarian reform remains an unrealized dream because the emancipation of farmers does not end with the receipt of titles declaring ownership of the land that they are already tilling. They must be unshackled from debt, freed from high cost of inputs, relieved of constraints that impoverish them. Hanggat baon sa, hanggat baon sa utang ang ating mga magsasaka, hanggat nakasangla ang kanilang kinabukasan, hindi makakaahon ang buong bansa. That is why, on September thirteenth, birthday ko, yun ang birthday celeb-, yun ang birthday gift ko sa sarili ko. This is why on September thirteenth, two thousand twenty-two, I issued the Executive Order Number four, imposing a one-year moratorium on the payment of amortizations and interest on agrarian debt. It provides, It provides farmers that are choked with debt with some financial breathing room at a time when agriculture was battling a fuel and fertilizer crisis. Ngunit ayoko ng uh, band-aid na solusyon. Ang hanap ko ay permanenteng lunas. Kaya't noong July seven, two thousand twenty-three ay linagdaan ko na ang Republic Act one one nine five three o ang New Agrarian Emancipation Act. Ito ang instrumentong nagpapapalaya, nagpapalaya sa ating mga magsasaka na bihag sa utang sa lupa. Dahil sa batas na ito, mahigit anim na daang libo na agrarian reform, reform beneficiaries ay kalas na sa mga kailangan nilang bayarin dati. Bagamat maituturing natin itong tagumpay, hindi pa tapos ang ating laban. Layunin kong matapos ang pamamahagi ng lupang saklaw ng Agrarian Reform Program bago matapos ang aking termino. Kaya masaya akong malaman na ninety thousand land titles na ang naipamahagi ng D A R sa taong two thousand twenty-three, halos doble ng original na target na fifty thousand lamang. At ang three thousand one hundred eighty-four na titulo na ipapamahagi natin sa araw na ito ay patuloy, patunay na kanilang patuloy na pagsisikap. Sana nga, matuldukan na natin ang land distribution. Matagal na dapat dumating ito sa kanyang hantungan. Subalit, hindi natin wawakasan ang tulong sa ating mga magsasaka, ang suporta at ayuda para sa kanila. Kaya sa araw na ito, tayo ay mamimigay ng mga farm machinery at equipment sa one thousand six hundred eighty-one na agrarian reform beneficiaries. Atin din bubuksan. Atin din bubuksan ang farm-to-market road projects na nakakahalaga ng one hundred ninety-four million pesos sa Surigao del Sur at pakikinabangan ng halos thirty-five thousand na magsasaka. I'm also very happy with the establishment of the Agusan del Sur Provincial Soils Laboratory by the provincial government of Agusan del Sur. Uh, the first and the most modern of its kind, not only in Mindanao, it is the most modern in the Philippines. Napaka-importante po, napaka-importante po dahil yung, uh, nung pinuntahan namin yung site kung saan nalagay yung soil sa laboratory, napaka-importante po na malaman natin kung ano ang kalagayan ng lupa na tinataniman natin. Kaya kailangan pag-aralan, kumuha ng sample, dadalhin niya sa soils laboratory at tuturuan at papayuhan ang ating mga magsasaka, ito ang gagamitin ninyong fertilizer, ito lang garami ang gagamitin ninyong uh, uh, ayuda, ito lang ang pesticide, yun, para, para Mas maganda ang ating ani at makakabawas sa gastos sa mga inputs na dumadating. Dahil marami naman, hindi lang naman urea ang, uh, ang fertilizer at marami pang ibang pwedeng gamitin at sa ibang lugar, hindi urea ang ginagamit. Kaya talagang makakahanap tayo ng savings para sa ating mga magsasaka. Dahil hindi lamang produksyon ang ating habol. Ay lagi natin pinag-uusapan, lagi natin naririnig, kaya pagandahin natin yung ani. Totoo rin, importante yun. Ngunit, sinasabi ko sa ating mga kasama, sa lahat ng agricultural uh, areas, ay dapat tiyakin naman natin, kahit na magandang ani, eh, hindi may magandang hanap buhay ang ating mga magsasaka. Eh napakalupit naman kapag may sitwasyon na ang nagpapakain ng buong Pilipinas ay sila man ay hindi nakakakain ng mabuti, hindi mapakain ng mabuti ang kanilang pamilya. Eh, hindi tama yun. And so we are always looking to make sure that our farmers will have and will make a good living. Ilan lang yan sa mga maraming programa para sa ating mga magsasaka dito sa inyong probinsya upang mapataas ang kanilang ani at mapalaki ang kanilang kita. Tama lang na suklian ang kanilang pagod at sabayan ang kanilang pagsisikap ng tulong ng pamahalaan. There is, however, a challenge that looms ahead that will affect all of us severely, and we must act together. At yan po ay ang nagbabadyang El Nino na maaaring maghatid ng tagtuyot. Kaya naman, iniutos ko ang pagpapatupad ng isang komprehensibong programa na tutugon sa anumang pinsala na maidudulot nito. But together, we can overcome all of these challenges. Sama-sama, nagkakaisa tungo sa isang bagong Pilipinas. Muli, ikinagagalak ko pong makasama ang ating mga kababayan sa Caraga Region. Mabuhay po kayo, mabuhay ang ating mga magsasaka, mabuhay ang ating agrarian reform beneficiaries, at mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po at maganda pong hapon.
Maraming salamat, mahal na Pangulo.